uh, napakabigat ng ulan. Nung nangyari na naman itong uh, bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko, hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito? Ah, hindi pa naumpisa or whatever. Yun, the usual, uh, the usual excuses.
Mhm. Mhm.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa ang trabaho.
Mhm.
Tapos pupunta ka sa evacuation center.
Mhm.
Makikita mo yung mga tao, dikit-dikit, nagsisiksikan dun sa loob. Lalo na yung mga bata, natutulog sa simento, sa gym. Mainit, mabilis magkasakit, magkahawaan. Di natin ginagawa dapat ito sa kababayan natin.
Mhm.
Kasalanan na ito.
And then you said, mahiya naman kayo. Palakpakan ho sila, eh, standing ovation.
Oo nga.
Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mister President?
They know who they are. They know who they are. Meron naman dyan talagang mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. I'm sorry, but they will have to account for their actions and they will have to account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita kung
Mhm.